Ang kamatis guys. Oh, dami. Yan, harvest. Kamatis. So, ang lalaki nila guys. Hinarvest ko na. Pakita ko mamaya. Yan oh. Na-overhinog na siya. So, dito. Yan. So, harvestin natin yung overhinog. Diba? Yung iba, hindi pa hinog masyado. Hindi natin kunin. So, yan. Nandun pa oh. So, naka, ano lagi ito siya, naka moskitero kasi para hindi kainin ng ano, ibon ba. Dami kasing ibon dito guys. So, ito pa oh. Oh, yan. Harvest, harvest time. Ang lalaki nila guys. Oh, ang lalaki. Doon eh. Yan. Overhinog lang kunin natin tapos ibigay sa kapitbahay. Tapos yung iba, gawin natin ng tomato sauce. Agoy, natanggal man guys. Ay, ang hilaw. Sayang, pero okay lang. May marami naman bunga. Diba? Harvest, harvest! Yan, na overhinog na siya guys. Overhinog. Tapos, marami na siya guys. So, dun oh, ang lalaki. So, dito ko inano sa ilalim. Agay! Sa ilalim. Ito din oh, ibang ano to siya na kamatis. Masarap to siya sa salad oh. Yan. So, magbibigay ako sa nag-alaga ng garden ko. Mm. Doon guys. Yan. So, kunin natin dito. O, di ba ang lalaki niya guys? Ang lalaki ng na-harvest ni Cordapia guys. O. Dito din. Anuhin natin dito. Saan dadaan yun? Kamay ko guys. Wait lang. Yan guys oh. O, di ba? Oh. Yan. Doon pa oh. Sobrang dami. So, bigyan natin yung kapitbahay. Yan. Mm. Ang lalaki guys. Ang lalaki ng kamatis ni Cordapia guys. Yan, harvest, harvest. Wait lang. Kay nag-ano kasi to. Tanggalin natin yung ano. So, yan guys. Dami. Overhinog na siya oh. Overhinog na. So, ang lalaki niya. So, okay.
Yan. So walang taga-ano sa akin, no, hawak ng camera, kaya yan. Ako na lang. Ako na lang ang maghawak. Oh, ba? So ito na guys, ang aking pananim, ang aking na-harvest, at meron pa oh, ang dami pa oh, mga series. Kunin ko yan yung mga series guys. Ito oh, meron pa dito. Meron pa doon guys. Pero dito lang to na linya. Oh, meron pa naman siya, hindi pa hinog. So yan na guys. Yeah! Tinawag na naman ako. Apre! So, yan guys. Yan ang kamatis. Yan. Overhinog na siya guys. Ang hirap. Mm. Kuha ka lagi. Diba? Overhinog na yung iba. Meron dito oh, ang ganda ng color. Oh, oh, diba? Yan ang ganda. Ang lalaki. So, saglit lang guys. So, yan guys, mag-harvest tayo ng kamatis. Kamatis, kamatis. Yan oh. Wait lang. Inano ko yung ano. Meat. So, ito yun, yun guys oh. Yan. Oh, di ba? Dami! Bigay ko sa kapitbahay namin guys. Ang lalaki niya oh. Ang lalaki. Meron pa dito. Natumba kasi siya guys. Yan. So marami dito guys. Maraming kamatis. Yan na yung na-harvest ko guys oh. Tingnan nyo guys. Oh. Ang lalaki nila. Ang lalaki. Overhinog na sila. So yan. Man yung ano harvestin natin guys. Yan oh. Ang cherry.
Oh, di ba? Yan. So, marami na akong na-harvest guys. Dito. Dahan-dahan lang natin. Nakaano siya, oh. So, lagay. Yan. Tapos, ito. Hindi ko maano gunting. Ay. Yan. Harvest. Harvest. Ito na yun ang na-harvest ko. Yan na na-harvest ko guys, oh. Ito na yung na-harvest ko guys, ang aking kamatis. Oh, diba? Doon din, oh. Talong, zucchini. So, sobrang dami guys. Yan na, isang lamisa. Isang lamisang blessing galing sa aking garden guys. Okay, thanks for watching. God bless us all. Bye bye. So, yan na ang aking na-harvest. Yan. O, di ba? Sobrang dami. Galing yan sa aking garden guys.